Pagka yung MAIP na po, yung AICS, yung TUPAD, lalo na po yung AKAP, talaga pong wala na yun.
Yung pagkaalam ko, may data yan, ang 4Ps, no? Ang pagkaalam ko, kung talagang titignan nila na mabuti, meron din data ang DSWD sa AICS.
So, meron pong data sa papel, pero pag nagtanong po kayo on the ground, sapagkat lalong-lalo na po nung panahon ng eleksyon na po ako'y nagtatanong, talaga sinusuyod ko, kung minsan po eh, ang audience is about 40,000 to 50,000 people, talaga pong tatanungin ko, sino po ang nakatanggap?
Oo.
Wala pong sumasagot eh.
Mm.
So kailangan pong ma-check. Kaya po nasabi na mas mabuti pa yata, mas practical, na ibigay na lang natin na parang subsidy sa kanila.
Oh.
Sigurado mapupunta sa kanila, walang corruption, wala pang magpapasikat na politiko na akala mo galing sa kanila.
Ang alam ko rin, doon sa Lifeline Subsidy, meron tayong pagka below 100 kilowatt hours ang gamit mo,
Hindi po, 20 kilowatt hours lang ang nasa lifeline po.
ulitin ko lang.
Hindi po 120.
Yeah, ulitin ko lang. Pagka 71 to 100 kilowatt hours, may diskwento ng 20%. Pag 0 to 20 kilowatt hours, 100% libre. Pagka 21 to 50, 50%. Pagka 51 to 70 kilowatt hours, 35%.
Kabisado ko po yung Secretary, ladderized po yan. Katapos-tapusan po, ang lifeline, 20 kilowatt hours.
Yes. That's
Parang ang isang bahay nagsindi ng ilaw isang araw, yung 29 days, hindi na siya gagamit.
pero ang pagkaalam ko dito, hindi napapatupad to.
Hindi nga po. Kaya nga, ang gusto ko lang pong sagutin ninyo, mas practical po ba yung iniisip ko na invest na po ayuda na wala naman po talagang malinaw kung talagang ito'y kinapupuntahan talaga ng targeted sector, doon na lang natin ibase kasi po,
Hmm. Ako, kaya ako binanggit ito, ako'y sang-ayon ako na dapat patuparin natin to at kung kinakailangan, i-adjust natin na mas mataas.
ayun, akala ko kasi kukontra ka kanina, Secretary.
Hindi, sang-ayon nga ako eh.
At dadagdagan mo pa pala.
Wala siyang magawa.
Ayan.
At kasi rine-review na rin namin to ngayon dahil alam namin na hindi napapatupad.
Salamat po. Salamat po.
Opo.
Ang problema, kamukha nung napapatunayan sa aming mga pagbubunggal nitong mga flood control, mukhang yung mga ibang nauutang natin na ito nga ay naitatawid natin sa mga projects, lalo na yung flood control. Kahapon lang na naka-establish na kami.